Uh, currently, medyo mataas masyado yung kumpiyansa ng kanyang abogado, Attorney Nicholas Kaufman, when he said that he is one hundred percent uh, confident na maibabalik niya sa Pilipinas ang dating Pangulo na siya naman talagang hinihingi ng mga taga Davao if only President Marcos will talk with him. Ano po ang tingin niyo dito, Professor Mon?
Yeah, actually, no, um, yun yung din ano. Um, although although for me personally, uh, knowing the situation right now ng I C C, ang I C C kasi ngayon, eh ano eh, uh, highly criticized sila. <laughs> Uh, kasi nga parang sa tingin ng karamihan eh wala silang kwenta. Like for example, ang tagal na ng warrant of arrest ni Netanyahu. And ngayon ang problema natin would be itong Gaza. And ang, laki, ang tagal na ng warrant of arrest din ni Putin, no? Ang problema natin ngayon is Ukraine. Eh wala naman silang nagagawa, no? So ngayon parang nagpapakitang gilas sila eh. So sabi ko nga, no, if for example, no, uh, may gagawin yung Pilipinas, eh ano eh, no, uh, for me personally parang ano eh, parang magdadalawang isip itong I C C, no, na mag-give in, no, sa request ng Pilipinas, given na lahat ng mga mata ngayon nakatingin na sa kanila, nakatuon sa kanila. Kasi nga ano din, kilala din naman to si President uh, Duterte, no, uh, during the time na naging presidente siya. In fact, ilang beses na siya lumabas sa mga international media. So yun yung ano, yun yung medyo problema ko, no. Of course, confident yung kanyang abogado. Ganun naman talaga. Eh, saan pa ano, kumbaga sa sa laban nga, no, uh, yung yung confident ng yung confidence ng coach talagang dapat one hundred ten percent yan, no. So yung abogado niya ganun, no.
Mm.
Pero I I really doubt it, no, kung talagang mapagbibigyan ito, given na alam, unang-una, alam ng I C C once they surrender it, they surrender uh, P R R D back dito sa Pilipinas, baka hindi na nila makuha ulit yung jurisdiction. That's one. Pangalawa, I think natatakot din, no, si President Bongbong Marcos na makauwi si President Digong for possible repercussions, di ba? Yung hindi nga hindi nga siya wala nga siya dito, nakita natin yung resulta, di ba, nung election dito sa Davao at yung ano eh, yung mga movements, no, na nangyayari uh, all throughout the the country, no? Even sa abroad, no, may mga movement. How much more kung nakalabas 'yan, di ba?
Mm.
So uh, will that cause political instability sa ating current administration? Siyempre nag-iingat din 'yan, no? Kasi kung like ngayon, di ba? Um, medyo may momentum ngayon ng V P Presidente kasi nga um, na, na ano eh, naging unconstitutional yung impeachment complaint. Eh syempre, no, yung popularity niya, no, late, uh, later on makikita na lang natin sa survey, medyo tataas na 'yan, di ba? So kung ganun, eh delikado yung manok ng administration pagdating ng twenty twenty-eight. So for me, dalawa yung balakid. Una, balakid sa I C C, possible na hindi sila papayag at ayaw nilang mawala ulit yung jurisdiction.
Mm-hmm.
Pangalawa, yung takot ng current administration na kung makabalik yan dito sa Pilipinas, baka maging unstable yung ating uh, ano eh, yung ating political landscape.